Sino ang nangangahas lumaban sa aming barko?
Dali mo yung kumot mo. Yung may ano sana yun, yung crab.
Ito may talo na, no?
Oo nga, no? Hindi niya mamalayan.
No. Thank you. Ayan.
Yehey.
Oh, isi-send ko na lang sa inyo yung video, ah. So, yun mga chong. Sasakay kami doon, no, sa parang rubber boat. Hindi, may bayad din yan, sigurado. Sasakay kami doon sa parang rubber boat, mga chong. Tatry natin. Goods. Dahan, dahan, dahan. Okay.
Dito tayo magdadrive?
Kami magdadrive.
Drive first daw.
Oy.
Drive first daw.
O, kami muna.
Ay, kayo daw muna.
Tabi dyan, mga driver kami.
You, you can, we can stay here.
I will drive.
Dito lang tayo sa likod.
Okay.
Wait, wait, wait. Ha? Diyan ka lang, ate. Kayo mo dyan? Wait, ay, hindi daw pwedeng mag-stay dito. Hindi pwede dyan? Oo, wait lang.
Kami pala magdadrive nito.
Ilan na kayo dyan? Dalawa.
Speak English?
Ah, uh, yes. Okay.
Yes.
Uh, we drive with this, right?
No, we drive with legs.
Oh, legs.
Yeah, you must, you must pedal.
Okay, pedal.
You must.
All time you must pedal.
All time.
I can, I can stay here.
All time.
Okay.
You understand?
Yes, yes.
All time.
All the time.
Don't go close the rocks.
Oh, wag daw tayo sa bato.
Okay?
Okay.
Don't go on this side.
Ay, tara, dyan ako. Okay, okay.
Only this side.
Only stay on this side.
All the time lagi may may nagano?
Okay.
And stay near the, the road.
Okay.
Okay. Are you ready?
Yes.
Yeah.
Pedal, please.
Pedal.
You must pedal all time, okay?
Okay na na, mahirap pala to.
Pwede lang daw all the time, ha?
Kaya nga eh, palitan na lang. Paano naman kami?
Walang importante.
Kaway-kaway oh, mga chong.
Makakapunta. Kiyan, kiyan, kiyan.
Oy, malalim dito ah.
Uy. Uy.
Saan tayo? Lakay. Oh! Oy, doon daw, doon daw.
Doon na tayo.
Saan? Dito, dito, dito.
Kanan daw, kanan. Oy, kumapit kayo ah.
Apo. Yay.
Kaya tumalon na kayo at alis na kami dito.
Ikaw muna, ikaw nga muna. Uy, uy, huwag ka, huwag ka maigi, oh.
Asan si Maklo?
Kaya nga eh.
Ano si Maklo?
Sobra?
Uy, ang taas!
Oh my God!
Dahan-dahan ah. Malakas yung alon.
Hindi natin kaya kakayanin pag...
Hindi mo abot yan. Malalim talaga. Yes, yes. Ah, right now daw.
Ano daw, ano daw?
<laughs> Nela, iPhone daw oh.
Yeah. iPhone ba? iPhone ba yan?
Isisend daw nyo.
Hindi ako marunong mag-airdrop.
Eh, hindi ano lang, pindutin mo lang yung airdrop tapos makikita mo yung nila.
How about share it?
Anong airdrop?
Sa iPhone.
Parang share it yan ng iPhone, oh.
Atras na kayo, atras.
Lakas, atras tayo. May nasa likod natin, lakay.
Ha?
May nasa likod.
Sige, doon tayo sa kanila.
Kawayan mo. Woohoo! Oh, liko na. Drive na.
Ikaw, ate.
Relax lang. Baka matanggal yung manibela sa inyo, ah. Nag-aagawan kayo, may kaliwa, may kanan.
Para di malakas yung alon!
Tangina, hindi na play yung ano ko, slide ko.
Yan ka! Bilisan niyo pa, pedal!
Kaliwa, kaliwa. Hindi na video yung slide ko, awit.
Sige! Ay, atras tayo, bawal bakit. Atras, atras! Pabalik na, balik.
Patras naman, patalikod.
Ayan na, nakaharap na tayo guys.
Ah, bilisan niyo!
Yan. Matuto kayong ano. Sumunod sa kapitan. Sige, banggay natin yung mga yan. Sino ang nangangahas lumaban sa aming barko? Kapitan.
Sarap ba?
Yeah. Oh. Uy, dahan-dahan na. Malakas yung alon.
Oo, dandan lang ako, oo. Dandan lang.
Baka bigla ka mapabitaw.
Andiyan si Ate Melan.
Sinisi mo pa. Slide mo na, Chong. Tingnan ko nga yung ilalim ng ano. Ano, atras? Teka lang, paatras.
May bato dito. Ate,
Malapit na tayo sa ano. Malapit na tayo sa Dalampasigan. Igan, Igan. Hindi, dito lang. Tatalon na ako dito.
mag-video, video, video.
Woo!
Ito naman, kuya.
Oh.
One, two, three. Woo! Ito lang.
Kala ko yung phone niya, lalayo siya.
Hi! Video natin sila lakay. Pinapasend nila yung mga picture tsaka video. Kaya nga eh, no? Pag may aquarium ka, no? Ano, nakuha niya na? Yung Facebook, Chong. Kunin mo na yung Facebook.
Kunin mo na.
Naiya ka pa eh.
Mayari daw siya. Huwag kang ano.
Iyay!
Tatayo ako, wait. Saglit, mahal. Wait lang. Game, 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 game.
Okay, one, two, three.
Yun! Uy, asan na si Mac?
Sarap kaya.
Ready?
Ah, lubog ka, lubog. Ano pa ito lumapit? <laughs> Huwag mong pakatutok. Alright. Dito naman tayo. Woo!
Ko.
May malalim na dyan?
Hindi. Dumilat ako eh. Try mo. Okay, one, two, three, go.
Oh, wait lang.
Amazing again! Sunset. Dalawa tayo, lubog. Game. One, two, dito ah.
Saan?
One, two, three, go.
Mag-kiss tayo doon.
Sakit sa mata.
Kaya nga. Kiss tayo.
Sige. Game. Underwater laplapan. One, two, three, four.
Wait lang.
Wow.
Isa pa.
Tama na, china-chancingan mo na ako eh.
Isa pa.
So yun mga chong, bibili kami ng pizza. Ano bang flavor niya, madam?
Yep. Uh, it's this one. Here. Margarita and Mista.
May pera ka ba?
Yeah.
Show me.
Where is your money? Oh.
Oh no, I don't have.
Here.
Ha, you're a hold-upper. Ang daming kumakain dito mga chong. May nagtotong eat.
Paano ba yun?
Gamitan mo ng, gamitan mo ng math
<laughs> Ganito na lang.
equation. Gitna niyan parehas, parehas gitna.
Ha?
Gitna parehas. Hindi ka naman namin pinipressure pero dapat perfect.
May panukat ako dito sa cellphone.
Ginano pa natin, ano?
Para hating kapatid. Ito na ang ating last batch ng ligo. Alright mga chong. So ayan, makikita nyo. Swimming na naman kami ulit. Um, palubog na yung araw dito mga chong. Pero yan, huling, huling lublob bago umuwi. So alright mga chong. Goods.
So ayan mga chong, um, sana nagustuhan nyo ang aming trip to Croatia ni Kean dito sa Split.
Yes.
Ayan, um, sana sa susunod eh makabalik kami ulit dito or ibang bansa naman ulit para mag-swimming, di ba babe?
Yes. Yep.
So ayun mga chong, maraming salamat sa pagsama ninyo sa amin. Ano masabi mo?
Bye-bye. Thank you.
Sus, yang, yang ka na naman eh.
<laughs>
Basta uh, sabihan ng ano, wala. Wala naman masabi mga chong.
Wow.
Ayun, goods na goods mga chong, Split Croatia. Kung uh, makadalaw kayo dito, subukan nyo mga chong, solid. <clears throat> Parang kulang yung four days, three nights namin dito. Ang dami pa pwedeng puntahan pero sulit naman.
No, baby. Ano yun?
So, bye-bye.
Bye-bye. Thank you.
Thank you mga chong. Langoy muna kami ulit.
<laughs>
May mga isda dito eh. Saan na ba yun? Hulihin ko para may ulam tayo mamaya.
Uy, ito na yung luwala.